Mga ka-ICCR, ito po ang inyong lingkod, Reverend Father Bobby Calunsag, ang inyong founder at saka spiritual director. Ito po ang unang pagkakataon na magdiwang tayo ng muling pagkabuhay ni Jesus. Tayo ay muling nabuhay sa ating mga gawain dahil si Jesus ay binigyan tayo ng muling pagkakataon na tayo ay magkakaisa sa pamilyang ito. Kaya maraming salamat sa inyo, mga kapatid. Naway ang muling pagkabuhay ni Jesus ay magbibigay sa atin ng galak, kalayaan, kapayapaan at kabanalan. Ano ang ating hangad ngayon? Ano ang hinihingi nating handog galing sa Diyos na makamit natin ang kanyang kaharian? Kaya binabati ko kayo, mga kapatid ko, mga ka-ICCR ko, ng Happy Easter, ng magandang muling pagkabuhay ni Jesus. Viva Jesus! Viva ICCR! Maraming salamat and may God bless you.